Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Long time no voice over, 'di ba? Matagal ko nang hindi, medyo matagal nang hindi ako nag-voice over at nag-upload ng mga bagong video. Nagpapahinga lang ng konti. So ngayon is balik na ulit. Ito is mag-grill kami kasi nga ang ganda ng panahon namin dito. So ito yung gulay, nilagyan ko lang siya ng olive oil yung nilagay ko, ganyan. Kasi para hindi naman siya dry kapag na-grill na siya. Ganyan, i-mix-mix lang para ano, malagyan ng asin, salt. So depende sa inyo kung lagyan nyo ng salt at saka oil. Depende sa inyo. Minsan yung iba is butter yung nilalagay. Pero ako kasi hindi ako pala gamit ng butter. Olive oil yung lagi kong ginagamit. So ayan, ano na natin, balutin na natin sa foil. Pwede naman siyang hindi balutin yung foil na, yung form na foil. Yun yung ano. Pero mas mabilis kasi kapag ganito na binabalot mo siya. Ayan, ready na siya. So, ngayon is, i-prepare din natin yung na-marinate ko na na chicken. Chicken thigh or anong tawag ba dito, basta. Kung gusto nyo ng recipe is, i-check nyo lang yung sa picture post ko is andon yung lahat ng recipe ng aking marinate. Kung gusto nyo lang naman sundin kasi 'di ba kanya-kanya tayong mga recipe, masarap din naman. Para sa atin masarap siya. Siyempre, 'di ba? So ayan, simple lang naman yung ano marinate ko diyan, basta importante masarap siya. Ayan, hindi siya ganun katagal yung pagmarinate ko, pero na masarap na siya. Ganyan ako pag nag-barbecue, nag-grill, hindi siya na overnight or ano, basta na-marinate lang siya tapos masarap kapag ka naluto na, so walang problema yan. So ayan, apat lang yung ginagawa ko tapos meron pa siyang tatlo para naman yan sa susunod. So ayan, ready na ang aking grill. Tapos ayan na, nilagay ko muna yung foil na yung gulay. Namali ako kasi matagal maluto ang chicken. So, dapat ka mamaya ko na nilagay yung gulay. Pero okay lang yan siya kasi tinanggal ko naman na siya. Ano, hindi naman siya nagtagal dyan sa grill. So, medyo makapal, malaki kasi yung chicken. So, hindi siya ganun kadali. So, ayan, tignan nyo. Pinapahiran ko siya ng aswete at saka oils at saka soy sauce. Masarap. So, ayan na ang aming dinner. Sana'y nagustuhan nyo ang video ko for today. Thank you for watching. Bye-bye!